Good morning, good morning mga idol. For today's video, pupunta po tayo kung saan makikita po sa background ang Taal Volcano. Hindi man sa actually Taal Volcano mga idol, at least may background siya, oh, di ba? So para relax na lang din sa buong weekend. So magta-try kami ni Commander mag-ride. So ano pang hinihintay niyo mga idol? Samahan niyo po kami sa aming pag-ride. So kami dalawa lang mga idol, wala po kaming kasama. Kasi much better po yung feel na feel niyo yung moment na kayong dalawa lang, oh, di ba? Ay! Ay, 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 ay. John CSSTV, subscribe my YouTube channel. So, nalagay po tayo ng mga gamit, paghahanda, mga baon-baon lang kasi kami dalawa lang naman mga lods. Ito po si Joy, bagong linis. Joy. At yan na po idol, binaybay na po namin, pumunta na po kami sa Tagaytay Picnic Grove. So ang biyahe po nito mga idol, 2 oras po from Pasig to Tagaytay. So naabutan na po kami ng umaga. Pero bago po kami pumunta dyan, nagpa-gasolina po muna kami dito along sa San Pedro, Laguna.
So nakaka-relax talaga mga idol kapag paminsan-minsan, syempre kayong dalawang mag-asawa, so kailangan nyo din yung mga relaxation yan para kahit papaano may oras din kayo sa isa't isa, di ba? Ay!
Falling back in line, but I don't wanna leave your love behind. Maybe I'm waiting for a sign. I see it every time I close my eyes. Falling back in line, but I don't wanna leave your love behind. Maybe I'm waiting for a sign. I see it every time I close my eyes.
Back in line, but I don't wanna leave your love behind. Maybe I'm waiting for a sign. I see it every time I close my eyes. Falling back in line, but I don't wanna leave your love behind. Maybe I'm waiting for a sign. I see it every time I close my eyes. Falling back in line, but I don't wanna leave your love behind. Maybe I'm waiting for a sign. I see it every time I close my eyes. Falling back in line.
Ayan, nandito na kami sa picnic grove, mga idol. Ayan po yung view dito. Oh, ayun.
At para po mas maganda po yung view mga idol sa Taal Volcano, eh naglakad-lakad po kami mga
Likod ng volcano. Go.
At para po mas maganda po yung view mga idol sa Taal Volcano, eh naglakad-lakad po kami mga idol.
idol. O yan, o, ako pa yung may dalang dalawang helmet, tapos may tumbler pa. O, di ba? So nakasombrero pa tayo niyan mga idol.
O yan o. Kasi mahirap po iwanan ang helmet doon po sa parkingan mga lods kasi hindi po natin alam kung sino po yung mga nakapark.
Ako pa yung may dalang dalawang helmet, tapos may tumbler pa. O, di ba? So nakasombrero pa tayo niyan mga idol.
Kasi mahirap po iwanan ang helmet doon po sa parkingan mga lods kasi hindi po natin alam kung sino po yung mga nakapark.
O baka may kukuha po ng ating helmet. So marami naman po nagdadala, hindi lang naman ako at saka ito na po mga idol, yun.
O baka may kukuha po ng ating helmet.
Yun, kitang-kita na po ang Taal Volcano.
So marami naman po nagdadala, hindi lang naman ako at saka
Ito na po mga idol, yun. Yun, kitang-kita na po ang Taal Volcano.
Kana. Kana. Sige. Sige na.
At yan mga idol, kitang-kita na po ang ganda ng Taal Volcano.
Parang lang siyang ano ta. Amang ka dito, amang.
Ito muna, gusto ko muna ito magpa-picture oh, kasi maganda oh. Halika muna.
Kita nyo naman po yung background, para lang po siyang pinainting at ayun, meron pang Air Force ng eroplano.
Kita nyo naman po yung background, para lang po siyang pinainting at ayun, meron pang Air Force ng eroplano.
So yan na po mga lods, napakaganda at hindi po siya nakakasawang tingnan. <laughs> So yan na po mga lods, napakaganda at hindi po siya nakakasawang tingnan.
Patay mo muna to.
Ha?
Patay mo muna.
Tingnan ko nga. Maganda kasi dun sa taas eh.
Sa mga hindi pa po nakakapasyal sa lugar na to, ito lang po ay nasa Tagaytay. Isusearch nyo lang po sa Google Tagaytay Picnic Grove at lalabas na po yan mga idol.
Sa mga hindi pa po nakakapasyal sa lugar na to, ito lang po ay nasa Tagaytay.
Sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa ating YouTube channel, baka naman kung saan po naaabot ang video na to, baka naman pwedeng pakicomment.
Isusearch nyo lang po sa Google Tagaytay Picnic Grove at lalabas na po yan mga idol. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa ating YouTube channel, baka naman
So maraming maraming salamat po. Kung saan po naaabot ang video na to, baka naman pwedeng pakicomment. So maraming maraming salamat po.
Mas baba tayo doon mamaya.
Pagkatapos namin mag-ikot-ikot, idol, setting ng camera. So yan, picture-picture na po kami at ito po ang result.
Pagkatapos namin Mag-ikot-ikot, idol, setting ng camera.
So yan, picture-picture na po kami at ito po ang result.